Hello mga ka-cheers! Kumusta na po kayo? Dahil napakainit po dito sa Pilipinas, kaya basang-basa tayo at nag-request ang ating mga kapinsanan na magluto tayo ng pansit para sa kanila. Kaya tara, samahan niyo ako na magluto ng pansit. Let's go!
Ooh yeah, uh, yeah, yeah. Ooh yeah, uh, yeah, yeah.
Nga po mga ka-cheer, hindi na namin naipakita sa inyo ang pagsusutay natin ng vegetable. Meron po tayong cabbage, carrots, opo dahil may gulayan sila, sayang naman.
Taas mo parang drone.
Sibuyas, bawang, at saka siyempre kalahati ng karne.
Yan. Mahirap eh. Walang pang.
Sinangkutsa muna natin, lagyan natin ng asin, paminta, toyo, at saka ano, pampalasa.
Yan.
So yan, inalis po muna natin dahil napakalaki po ng kawa, hindi magkakasya.
<laughs> Bahala kayo dyan. Eh,
Kaya yan, atin una munang sinangkutsa yung vegetable.
tapos daldal pa ng daldal.
At siyempre, habang nagsasandok-sandok tayo ay kwentuhan, tawanan po.
Dapat may mas pa, no? Hindi naman tayo makikita dyan. Ang kita lang naman yung ano.
Ayan lang po ang nakikita, pero sa <laughs> paligid po niyan, ang dami naming magpipinsan dyan at talagang takam-takam na sila sa ating pansit.
May picture na kasama yan eh, ha? Baka ubos na, wala pang picture.
So, yan, konting oh, minuto na lang at time pre maluluto na yan.
<laughs> Oh.
At isinunod na po natin.
Pwede na yan, eh. Yan na yan. Tubig. Tubig.
Sa kakakwento, hindi na po namin naipakita kung paano ang paglalagay ng bawat ingredient. Basta po yan ay yung manok at sibuyas at bawang uli.
Na-sideline na.
Hinihingal po ako. Yan po si Bebet, ang aking jalalay.
Si vlog. Sideline. Ay, walang tagakuha eh, di.
Siyang taga-bukas ng hipon at taga-abot ko.
Ako na lang.
Siyempre, sinangkutsa na natin yan. Tapos nilagyan natin ng tubig. Yan na po, pinakulo natin.
Kasama si
Tapos inilagay na rin po natin ang pansit.
Nasa Boracay.
Hinugasan po muna natin yung pansit kasi hindi na natin yan blinance. At siyempre, pakukuluan lang natin.
Kailangan talaga ipadya. Sige, maagawin ko yan.
Tapos lagyan natin ng lahat ng uh, pampalasa.
Yun na.
Kapag hindi pa kayo satisfied yung mga kasama nyo, eh, dagdagan nyo ng dagdagan kung ano po ang kulang hanggang makuha nyo po yung tamang lasa po.
Ay, picture.
At ayan na nga po, luto na ang ating pansit at napakabango po. Amoy nyo po ba? At yan na, atin ang ihahain. At syempre, nagtabi muna para doon sa nag-request dahil na umalis. At yan na po ang ating mga kapinsanan.
Parang na ano ang aking dila na ano?
Nariyan po sila.
Nasunog.
At totoo namang naubos.
Nako. Aswang ka na. Parang nasunog.
Marami pong hindi nakatikim.
Sa init ng aking pag-inom kanina ng ano, kape.
Yung mga wala po dyan ay naubusan kasi sarap na sarap sila at hindi na po naalala ang mga wala doon. Kaya pasensya, next time na lang. Hindi nyo nalasahan ang luto ni Madam Cher. Kaya sa mga nakatikim, I hope hindi nyo ako makalimutan. Sa mga pinsan ko ngayon ko lang nakilala, Eh, nice meeting you at masarap na ang magkabanding.
Ayaw maniwala.
At yan na nga, sumasaya pang ating si Bebet. At syempre maraming maraming salamat po. Kung inyo pong nagustuhan ang ating niluto ngayon ay paki-like, follow, share and comment na rin po. At huwag kalimutan ang hit ang notification bell para lagi po kayong updated sa Madam Cher Channel. Goodbye! God bless!